Hala! Asa ka dyan? Uy!
Buta lang.
Layo kayo? Hala!
Puta tayo, ning kawit eh. Daw diri ka banda.
Asa?
Diri ka banda dapat. Araw gunit ka ng sagbot oh. Gunit ka ng sagbot oh.
Asa ang sagbot ka na?
Sagbot diri ka tapos diri mo diri nakatapak kapot na dai diri. Lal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 an. Gago lang mo kay kaplas ora na ni. Kaya lang natin diri.
Ahawan naman dito sa ubos gamay oh.
Isa pa, isa pa. Video ka. Welcome to my vlog. Welcome to
Oh! Dali lang, ano sa namo ni?
Napakalalim ng hinulugan ng kaibigan nating kabalitox na dyan sa Skano.
Welcome to my vlog.
Ayan po mga kabalitox.
Hello mga kabalitok. <laughs>
Anong nangyari dito, kabalitox?
Bali gusto kasi namin makakita ng freestyle mga kabalitok. <laughs>
So ganito na yung bagong pamamaraan ng pagtitrail ngayon.
Sa lalom, dito ka sa lalom.
Eh, i-try lang namin kabalitok kung paano bumaba sa creek.
Biraha ang lubot.
Ha? Ibaba namin yung motor downhill kabalitok.
<laughs> Ayun. Matinding tao itong si Jan Jan Siscano. Subscribe, John's Adventure.
Ayo dia.
Ayan.
Birahon gani para maana oh.
Lay, kana ligo ng kahoy.
Dili, dili kayo.
Ang ligo na to, okay na na. Wala na problema na diya.
Sige lang, mahulog na naron.
Sige, sige. Sige, release.
Sige, release, release gamay.
Sige, nana.
Sige.
Sige, release ah.
Moyo grasya.
Hulugig ba to dako para mahulog? Eh?
Kanang lubot mo na nalak. Tulak ng plastic gusto ba? Kanang plastic nga. Sige, sige. Diyan na naman ang nagpugong.
Magasgas eh.
Sige, sige.
Ganina pa man na nagasgas.
Okay.
Kana.
Ayo.
Bas.
Tiil be, tiil mo be.
Ari oh, tali oh, bugkos ang tali diya sa kahoy tapos na siya gunitan. Oh, na.
Sa ubos, sa to, ubos ba sa ubos? Na.
Oh, gunitan ang tali migo kay para kung sakali mo kon.
Gasgas na dyan.
Okay. Oh, puta na putol pag. Oh, release dyan. Sige dyan, release.
Oh, oh. Ha?
Wala na, lisod na, bakilid na kayo.
Okay.
Sige, release dyan.
Di na mo release kay full na. Balik sa busubi, balik sa. Kay busubi, balik sa.
Tarong diya ah.
Op, op, balik sa.
Dali, dali.
Lalalaga ako.
Tarong, tama na, pi.
Tarong depi. Saka diri, saka diri.
Saka na, tama na. Kay release na lang niyan eh.
Sige, sige, sige.
Be, boy, be, boy.
Baba.
Wala na. Doon na kayo?
Na, kana.
Wala motor mga kon, dili lang kita. Maulian ra na motor.
Sige, release kalit.
Di mo bigay ra na sa kabugat. Oh, ganito oh, pugong.
Na, oh, ana ba na?
Oh, sige.
Kulang ning kuan ba?
Sangit sa kahoy ba?
Ito nang kahoy, dili gabok.
Gabok na.
Pero gabok man siguro na.
Puta, hindi kabot ng pisi ta ba?
Don. Tanawa daw ng kahoy don. Aw, yugo-yuga. Bakilid na kayo, sir. Bakilid na kayo, di na mo maabot ang motor.
Ah, wala na, nakalso na.
Biya, ano, bira-bira gamay ana ba?
Kaya na tulak.
Uyuga, uyuga.
Bira, bira, bira.
Bira, bira, bira.
Uyuga siya ba?
Bira, unya, buya kalit.
Ano na ba?
Na,
Na inga na ba?
Ana.
na.
Good.
Namba.
You're learning.
Oh, tupi, pagtarong diya.
Unit ko.
Oh, taas tayo.
Ulit nga nato dyan.
Walay, sumpay. Mukuan yun.
Short atong pisi lagi.
Short gyud ang PC. Short gyud ang PC.
Wala pisi dito no.
Kahoy ka.
Baging unta.
Kulang ang kuan.
Kulang pisi.
Ah, kulang gyud ang pisi. Kulang gyud pisi. Wala pa gani nahulog oh.
Sige.
Tay, kulbaan eh.
Gawin na lang diri.
Dito, dito tao kung nai kuan ba?
Diya na lang sana. Gwapo na, diya lang na siya. Mangita kag pisi sa taas. Kita kag pisi ta. Diya na na.
Na?
Hulog.
Oy, kadako ba nimo?
Subscribe. Jan's Adventure. Hulog.
Rock! Wala kay vlog diha? Wala kay vlog? Vlog ba, vlog?
Blagadag na ah.
Tre, vlog nimo na eh.
Pag
Paano mo, oy?
Ayan.
Muana gini sir ba? Pitik gini sir.
Ha?
Kay munaog man na pag naog sa tubangan ani. Ang likod muana man na.
The real certified Kabalitox John John's Adventure.
Di na ba napugong? Di na siya mo piti.
Nahulog. First time nahulog.
Wala, alalay lang ni.
diya lang gyapon siya.
Alalay lang.
At least napay pugong gamay ba?
Sure na ah. Di na matang. Ready, 1, 2, 3.
Gamay na lang, gamay na lang.
1, 2, 3.
Wow, gamay na lang.
Gamay na lang, gamay na lang.
Gamay na lang.
Gamay lang nilihok ba?
Yawa.
Sige, go.
Di pa.
Uno, dos.
Ah.
Alisuda eh. Nalak man noon. Put, tragis ka nga kahoy ka.
Ah, may Kanang kahoy sa ubos.
Ana na lang oh. Mali man gud nga posisyon. Dapat dito gid kay Lanoy sa tuo ni Lanoy.
Dire jod?
Oh, diha gyud. Og dili mo maglisod diha, diha gyud pinaka the best nga pagbira.
Oh.
Wala kay kuan.
Safety ng kahoy ka sa kanto?
Wala na may kunan. Ayo.
Kanang kahoy sa kanto, okay.
Lo, pwede babaan ang kahoy, pwede mapatungan na diha.
Pwede.
Kana dira, dira dili gamay kayo ang ugat.
Ayaw.
Balason diha ni.
Arya, pwede ro kay ang ugat mababaw na ro.
Mababaw niya balas diha na diha.
Dagko. Ayaw kay mukalit ra nagtanggal ron.
Ah, basta ako dili ko mosugot.
Sige, sige, birata dire. Namba.
Ano pa niyo? Diri.
Oh, sige oh. Dira duha mo. Ay.
Oh.
Kana.
Be. Lagi ko dyan.
Sige.
Ya, ariay, apa area bus be?
Napa, i-release na nako.
Ay na lang ikot bus be, pugni lang diha. Dua kalibot lang diha.
O kana.
Sige. Sige.
Sige, be. Lagi ko. Mahiko. Away mong ulo dia, amigo.
Eh, bira na tayo noy. Try noy. Uno. Sa.
Uno. Lagi mo ulo. Lagi ko kung bisa ka gloves diya.
Sige.
Uno, dos.
Ay, tama.
Oh.
Gamay na lang.
Gamay rin nilihok.
Gamay ra nilihok ba?
Uno, dos, ay.
Sige. Oroy nakalso mga nang manubila.
Manubila pa ba?
Basta uno, dos, tres. Diretso, diretso lang kay Garya naman siya.
Uno, dos, ay.
Tres.
Oh, galihok siya, galihok siya.
Sige, noy. Oh, otro na ya. Ay, sorry. Dos, tres. Sige, bilang noy.
Uno.
Uno.
Ah, grabe.
Puta nalak ang sa manubila.
Digid kaya? Nalak gid siya, nalak.
Na ano sa.
Movement.
Ano, ikaw ba mga kunoy?
Sige, sige, birada.
Ah, may improvement, sige.
Dasing dadaan dito, noy, dito.
Sige, sige, tama ko, tama.
Dito na lang tamuyog, noy. Noy. Noy, dito na lang tamuyog, noy, oh.
Oh, sige, sige. Oh. Sige, birada.
Ito para ganiya ba? Terapi ha, tuo gini terapi.
Di, ang bako na lang ako na.
Oh, sige.
Ah.
Op, op, op.
Giabuyan pag kahoy.
<laughs> Wala. Kung namoy kahoy diha, pwede ninyo itulak ang lubot.
Pero kanay mong gigunit na, kana.
Kani.
Kana, sige pang tulak dito, pang sungkit.
Bikaw ang pisi mo nito be.
Bali agod. Bali asa nang tumoy. Bali man po na. Noy.
Oy.
Ah, awas sa diya Noy ha. Eh, tama na, tama na. Noy, Noy, Noy.
Sige, ako atag.
Ganita Noy.
Oh.
Oh my God! Wow! Another one.
Oh. Oh.
Who are you?
Oh, ara lamang kanina.
Pag sure diya. Oh.
Itali sa hawak mo. Taas mo na, itali sa imong hawak.
Ayo, madala siya. Paghulog.
Dili, akong utol na.
Ginakusgan eh, kinsa pa man di ay.
Utol na ko, pinakakusgan sa tagpaw.
Aray ko. Si Paon ni mamigaw mo ni plano nimo sa kinabuhi.
Ugat ra di ay nagapaak ko ni isa oh.
Yani, nang ganing ugat.
Ari ang tao gamay lang na lang unta ni diri ba oh.
Di pugnan ta ka.
Release, release gamay.
Ha?
Kay di siya
Wala na sobrahan na ano.
Ay, ni ikot man.
kanaog taas.
Higot man eh.
Alo.
Eh, ikot.
Ikaw man na.
Di wala ko.
Dili, mao na imong gilak.
Ayaw na, mao na imong
Ah, man eh.
Ayaw na.
gihigot siguro.
Ako bigi pasinginlan.
Wala ko nahigot ani.
Ikaw biya na diya.
Ano na yung anak mo ni Migo, napay taso?
Mga ingon ko sa tumoy.
Oh. Sige, si Pahang lubot.
Release pa gamay.
Aber.
Nasubrahan di ay. Di lang.
Ha?
Release pa gamay.
Nasubrahan.
Welcome to my vlog. <laughs> Hello mga kabalitok. Nakikita niyo ba ang kaibigan kong sila Noy?
Ay, ang kuan man din ni.
Magrarapel daw siya pababa ng creek.
Ang gihigot man ni Busupi. Itong nag-ana duha.
Wala ko nagigot.
Gani, kato ganing nag-ana duha ba?
Sige na, importante ligo na para di mahulog atong amigo.
Ah.
<laughs>
Basta mga hulog, tukod agtang ha para walay damage.
Inoy, pugnan na ka diri, Noy.
Bitaw. Siguro doon lang nga ang agtanga mo una sa dito sa bala sa ilalom.
Noy, pwede ka buk, pwede duha imong gunita Noy, kanipod Noy oh.
Gani.
Di para kuan.
Taga bato dire. Oh, sige, dali na mo saka na ta. Para walay bato mo hulog di.
Libre sa mo.
Hello, Kabalitox!
Ang nahulog, ang nahulog.
Ang saya ng buhay namin sa bukid.
Hulog ko gyud. Start to experience.
Certified Kabalitox, Pure Kabalitox, Mr.
Certified.
John's Adventure. Kung nakikita nyo, Kabalitox, kung gaano katarik yung inakyat namin, no?
Hit and subscribe.
Ayun. Akala nyo sa zoo lang may unggoy. Meron din dito sa Pangpang. Ayan po yung hinulugan ni John's Adventure, mga kabalitox. Medyo matarik-tarik din ho. At buti na lang walang nangyari, walang sino mang nasaktan o na injured. So thanks God, we're safe.
Hello! Hello! Up, up! Up! Up, up! Up! Up, up! Gago, ay, ay! Up, up! Gago, ay, ay!